Sabi pa ng isa na ito raw ang lahat ng kanyang holy crystal na naipon niya. Habang ang iba ay napamura na lang. Nagsalita naman ang kasamahan ni Zhao Huachang na kulang pa raw sila ng holy crystal. Habang naiinis si Zhao Huachang, sinabi niya sa babae na iiwanan raw niya ang kanyang ibang kasamahan rito at kukuha raw siya ng holy crystal doon para mabayaran ang kanilang kulang. Mayabang naman na sinabi ng babae na wala na siyang magagawa kaya maghihintay na lang raw siya sa bayad ni Zhao Huachang sa kulang nito. Nagsalita ang waiter na nabilang na nila at sakto raw ang bayad ni Gu Xuanchen sa kanila. Biglang lumapit si Gu Xuanchen sa babae at bibigyan raw niya ang babae ng dalawang daan na Holy Crystal. At binigay na nga ni Gu Xuanchen ang Holy Crystal sa babae. At lumiliwanag naman ang mga mata ng babae. Nagsabi si Gu Xuanchen na kailangan ng babae ang Holy Crystal at sabay alis na sila ni Gu Xuanchen doon. Nagsalita naman ang isang kasamahan ni Zhao Huachang na kung hahayaan lang ba raw nila ang ating bida, na sabi na lang ni Zhao Huachang na hindi siya makapaniwala na nagsuffer sila dahil sa kay Gu Xuanchen. At napangiti na lang ito at tila may binabalak ito sa ating bida. Napangiti na lang sila dahil may plano na raw ang kanilang senior Zhao Huachang na turuan ng leksyon si Gu Xuanchen. Nagmungkahi ang isa na gumamit raw sila ng pill para madagdagan ang kanilang mga lakas. Sa paglabas ni Zhao Huachang doon, namutla na lang siya sa kanyang nakita. At nauulol itong nagsalita habang ang kanyang kasamahan ay panay plano na maturuan ng leksyon ang ating bida. At nakita pala ni Zhao Huachang ang pinsala sa labas na atake ni Gu Xuanchen gamit ang chopstick. Habang namumutla si Zhao Huachang, sinabihan niya ang mga kasamahan niya na tingnan nila ang nasa likod nila. Nagtanong naman si Puyang Qing kung ano raw ang nangyayari sa kay Zhao Huachang. Takot na sinabi ni Zhao Huachang na hindi raw nila kakayanin ang ating bida. Masayang sinabi naman ni Puyang Qing sa kanya na huwag itong mag-alala dahil raw sila ng ating bida ay mababa lang ang realm. Kaya wala na nagawa si Zhao Huachang, tinuro na niya ang napinsala ni Gu Xuanchen gamit lang ang chopstick. At nakita nga nila ang butas doon. Namukan naman ni Puyang Qing na ang ating bida raw ang gumawa noon ay pinagpawisan na lang siya sa kanyang nalaman. Nagsalita naman si Zhao Huachang na wag na raw silang magpadalos-dalos dahil raw ang simpleng hagis lang ng chopstick ng ating bida ay malaki na ang pinsala. Kaya inutusan ni Zhao Huachang ang kanyang mga junior na iulat raw nila ang nangyari rito sa kanilang temple master. Bumalik naman tayo sa ating bida. At may naglalakad doon. Naglakbay na nga sila Gu Xuanchen doon kasama ang kanyang mga kasamahan. Nagsalita naman ang babae na hindi niya inaasahan na napakayaman raw ng ating bida. Hindi rin nagpauli ang babae, pinuri niya rin si Gu Xuanchen. Naiyak naman ang isang kasamahan nila dahil raw unfair raw dahil kapag gwapo at mayaman ay nilalapitan ng mga babae habang siya naman ay wala.
Habang sila ay naglalakad na daanan nila ang Treasure Building. Nasabi na lang ni Ye Tianyo na sa Treasure Building ay mayroon raw doon na mga holy weapon kaya nagmungkahi siya na magtingin-tingin sila doon. Nagsabi naman ang isang babae na pagmamay-ari raw ito ng Array King Pavilion kaya hindi sila welcome doon. Nagka-interes naman ang ating bida sa Array King Pavilion at nasabi niya rin na isa sa mga Seven Holy Sacred Sect ng Holy Domain ang Array King Pavilion. At pinuntahan nga ito ni Gu Xuanchen habang pinipigilan siya ng babae. At nakapasok na sila doon. Nagtingin-tingin naman sila ni Gu Xuanchen sa loob ay nakita nila ang iba't ibang kayamanan. Biglang may lumapit na babae at sabay tanong sa ating bida kung may kailangan ba ito rito. Nagsalita ulit na kung may kailangan ba na bagay si Gu Xuanchen. At nagtingin-tingin na ang ating bida rito. Sa pagtingin-tingin niya parang natitipuhan niya ang bagay na ito. Pinakilala naman ng babae ang bagay na yun raw ang Nine Dragon Cover na mayroong ancient fine iron at invulnerable ng swords pierce water at fire. Pinakilala naman niya ang isang ito na Tianluo Umbrella, ang kakayahan raw nito ay pinapababa raw nito ang atake ng isang martial artist na nasa realm ng late stage Dao Realm. At pati na rin ang magical artifact at napakaganda raw nito at nagkaka-interes rin ang ating bida sa bagay na ito. Nasabi na lang niya na ang aura raw na ito. Di na natuloy sa pagsasalita si Gu Xuanchen dahil inunahan na siya ng babae. Ang box raw na ito mayroong Thousand Frostfire Crystal at ang box raw na ito ay hinaharangan na makita ang loob ng box at pinuri niya rin niya si Gu Xuanchen dahil maganda ang mga mata nito. Nagtanong naman si Gu Xuanchen na kung ano ba ang nasa loob ng box. Sinagot naman siya ng babae na wala raw siyang alam kung ano ang nasa loob ng box, ang masasabi lang niya ay parang isang regalo lang raw ito. Nagtanong naman si Gu Xuanchen na kung magkano ba ang brocade box na ito. Sinagot naman ito ng babae na limang milyon na holy crystals ang halaga nito. Nagulat naman ang kasamahan ni Gu Xuanchen at nasabi na lang niya na ang isang kahon na hindi alam ang laman ay nagkakahalaga ng limang milyon at sabi pa niya sino raw na tanga na mayaman ang bibili sa bagay na ito. Ngunit binili ito ni Gu Xuanchen at sabay nagbayad na ito ng limang milyon at napanganga na lang ang kasamahan ng ating bida. Nagbuntong hininga na lang siya at hindi niya inasahan na bibilhin pala ito ni Gu Xuanchen. Habang palabas na sila ni Gu Xuanchen at naglalakad na sila paalis, pinadahan-dahan naman sila sa paglalakad ng babae. Ang seller ng box kanina ay nag-report ito sa kanyang pavilion master kaya nasabi na lang ng kanyang master na ngayon lang ba nabenta ang kanilang brocade box. Sinagot naman siya ng babae na ang bumili raw ng box na yun ay isang young man na hindi na nagpakilala at basta-basta lang raw niya binili ang box at walang alinlangan. Matapos nun pinapaalis na nga niya ang babae, sinunod naman ng babae ang utos ng kanyang pavilion master. Nasabi na lang ng pavilion master na binili lang ang kanyang box ng walang alinlangan. Pahabol pa niya na kapatid ba raw niya ang nakabili o nagkataon lang siya pala si Zhang Zhenshan ang nagmamay-ari ng Array King Pavilion.
Matapos noon sa ilalim ng sikat ng araw, nagtanong naman ang kasamahan ng ating bida na kung bubuksan na ba raw niya ang box na yon. Dahil sa hindi huminto sa paglalakad si Gu Xuanchen, nilapitan na lang niya ito at tinanong ulit kung bubuksan ba ni Gu Xuanchen ang box. Kaya nagtanong naman ang ating bida sa kanya na kung may alam ba ito sa box na binili niya. Sinabi naman niya na ang alam raw niya na ang box raw na ito ay binibenta hindi lang sa Array King Pavilion pati na rin sa kanilang sekta. Kaya sinabi ni Gu Xuanchen na kung ibig sabihin ba niya na ang lahat ng Seven Holy Sect ng Sacred Domain ay nagbibinta ng ganitong brocade box ba? Sinang-ayunan naman niya ito dahil ito raw ang kanilang tricks para manloko at makakuha ng malaking pera. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na noon raw ay ginamit ng Black Shadow o mga kalaban niya ang Qingyan Mountain and River para bitagin ang ating bida at ngayon raw nararamdaman niya na ang aura ng box na ito ay kapareho sa mga kalaban niya. Biglang may napansin ang ating bida doon. Kaya naghanda si Gu Xuanchen para atakihin niya yon. At umatake na nga ang ating bida doon sa kanyang napansin kanina. Nawasak naman ang tinamaan ng atake ni Gu Xuanchen. At nagkaroon ito ng malaking butas. Nasabi na lang ng ating bida na tumakbo na ba yon. At may napansin raw siya ngayon lang. Parang pinagmasdan raw siya ng isang nilalang. Nasabi na lang ng ating bida ang hinahanap niyang kalaban ay isa-isa na raw silang nagpaparamdam sa kanya kaya habang tumatagal ay lalong nakaka-interesado. Nagsalita naman ang isang disipolo kung pwede ba raw buksan ng ating bida ang box dahil gusto raw nilang malaman ang laman nito at ang babae naman ay nangangamba sa kadahilanan baka ang laman ng box ay isang kayamanan kaya may posibilidad na sila'y punteryahin ng mga cultivator na naghahangad ng kayamanan. Pero hindi naman nakinig ang ating bida, dali-dali niya itong binuksan na panganga na lang sila dahil gusto na nilang makita ang laman ng box. Ngunit pinagpawisan na lang ang tatlo, parang dismayado sila sa laman ng box. Ang laman pala ng box ay isa lang raw bato. Nasabi na lang ni Ye Tianyo na isang ordinaryong bato lang raw ang laman ng box at sabi pa ng isa-isa lang raw itong escam. Ang tingin nila ay isang ordinaryong bato lang yun, ngunit iba naman ang tingin ni Gu Xuanchen sa bato at sabi pa niya na hindi raw ito ordinaryong bato at kakaiba raw ito. Dahil raw pagkabukas ni Gu Xuanchen sa box ay may reaction raw ang Yin Yang Heavenly Book ng ating bida sa bato at sinasabi o nakasulat raw sa Yin Yang Heavenly Book ang bato raw ay isang Supreme Divine Stone. Ang Supreme Divine Stone raw na ito ay galing sa ibang mundo at maaari itong gamitin sa cultivation at ang isang Supreme Divine Stone ay katumbas na ng libo-libong Holy Crystal. Napaisip rin si Gu Xuanchen na parang bitag raw ito ng Seven Holy Sect sa kanya dahil siya lang raw ang nakakapansin sa bato. Punta naman tayo sa sect leader ng ating bida. Habang may tatlong isda ang lumalangoy. Habang nandoon ang sect master, biglang may umatake sa kanya at nasalag naman niya ito. At nagpalabas na nga ng aura ang sect master at handa na itong makipaglaban.
Mayabang na sinabi ng Sect Master sa umatake sa kanya na huwag itong matulog para makalabas pa itong buhay. Nakita na nga ng Sect Master ang umatake sa kanya. Pagkakita niya sa kalaban niya nagulat naman siya rito at parang kilala niya ang umatake sa kanya. Pero ang umatake na lalaki ay binilisan niya ang kanyang takbo. At umatake ulit ito sa Sect Master. Nasalag naman niya ito. Kasabay nun nawasak naman ang matulis na spear ng lalaki dahil sa lakas ng Sect Master. Napatanong na lang ang umatake at bakit raw nawasak ang kanyang sandata. Matapos nun umatras naman ang lalaki. At sabay kinumusta niya ang Sect Master at pinuri rin niya ito dahil hindi ito nagpapabaya na pataasin ang cultivation ng Sect Master at lumalakas ito. Pahabol pa ng lalaki hindi na raw siya mag-expect dahil ito'y Sect Master ng Nine Heaven Sect. Nagalit naman ang Sect Master dahil raw hindi niya sinabi na magkita sila ng lalaki. Habang sila'y nandoon, nagsalita naman ang isang kasamahan ng lalaki na ang lalaki raw ay ito ang palaging nangunguna sa kanila dahil gusto niyang matalo ang Sect Master. Nagsalita naman ang isa na kung bakit raw sila nagtatago pa sa maskara, kilala naman raw nila ang isa't isa at tinawag niyang third brother ang Sect Master ng Nine Heaven Sect. Sinabi naman ng Sect Master ng Nine Heaven Sect na wag na raw itong magsalita ng walang kwenta, punta na raw sila doon para makapag-usap na sila. Tinanggal naman nila ang kanilang mga suit o balabal. Ito pala ang umatake sa Sect Master kanina, siya si Wu Chenlong, isang Sect Master ng Heavenly Sword Sect na pamura na lang siya dahil nawasak ng Sect Master ang kanyang magandang spear. Si Zhang Zhenshan ang Pavilion Master ng Array King Pavilion at nagsalita na kapag raw sila'y nagkita-kita dapat raw ereserba ni Sect Master Wu Chenlong ang lakas nito. Si Nan Menye Master ng Divine Fire Sect na sabi na lang niya na subukan raw nilang maglaban ng malaman kung sino ang mamatay. Lin Zontian and Lord ng Peerless Pavilion na sabi na lang niya na boring raw si Nan Menye. Si Neo Ben Lord of Alchemy God Temple na sabi na lang niya na wag na silang mag-ingay at nasabi rin niya na ang iba raw sa kanila ay alam ang sekreto ng Sect Master ng Nine Heaven Sect. Si Shashi leader ng Martial Light Alliance na sabi na lang niya na sa nangyari raw noon hindi na raw siya papatay kailanman. Sinabi ng ng Sect Master ng Nine Heaven Sect sa sundan siya ng kanyang mga kapatid. Sumunod naman sila at sila pala ay ang mga Holy Son at mga kapatid ito ni Gu Xuanchen at ito rin ang matagal na hinahanap ng ating bida na kalaban niya na nakarobe o nakamaskara. Nagsalita si Sect Master Wu Chenlong matapos raw na tumakas si Gu Xuanchen sa Qingyan Continent noon hindi na nila ito nakita, napatanong na lang ito sa kanila kung saan na ba raw si Gu Xuanchen. Pangiting nagtanong naman si Sect Master Nan Menyi sa kanilang third brother na si Sect Master ng Nine Heaven Sect kung palihim ba niya na tinatago si Gu Xuanchen sa kanila.
Nagtanong naman si Sect Master na kung ano ba raw ibig sabihin ni Sect Master Nanmenyi sa kanyang mga sinasabi. Pinaliwanag naman ni Sect Master Nanmenyi na narinig raw niya na may bago raw na disipolo si Sect Master na si Gu Xuanchen at malakas raw ang martial arts nito at hindi pa yan dahil nabili rin ni Gu Xuanchen ang Supreme Divine Stone sa Array King Pavilion ng walang alinlangan. Matapos nun inimbestigahan raw nila si Gu Xuanchen at sa kanilang mga nadiskubre si Gu Xuanchen raw na disipolo ng Sect Master ay hindi raw siya magkakamali na ito ang Gu Xuanchen na hinahanap nila sa Chindian Continent. Bigla naman siya sinakal ni Sect Master. Habang sakal-sakal niya si Sect Master Nanmenyi, sinabihan niya ito na hindi niya gusto ang katalinuhan nito. Pinigilan naman ni Leader Shashi ang Sect Master dahil baka raw mapatay nito ang kanilang kapatid. Nagseryoso naman ang Sect Master. At sabay binitawan niya na si Sect Master Nanmenyi. Napaubo na lang siya sa kanyang natamo sa Sect Master ng Nine Heaven Sect. Nagsalita naman si Sect Master na ang unang pagkikita raw nila ni Gu Xuanchen ay pinagdududahan niya ito na ito ang kanilang hinahanap na nilalang dahil sa taglay nitong lakas. Ngunit nung pinaimbestigahan niya si Gu Xuanchen, nalaman niya na galing raw ito sa Hundred Battle Hall at isa pa dyan hindi niya raw nararamdaman na magkadugo sila. Sinabi naman ng Pavilion Master Zhang Zhenshan na ang Gu Xuanchen na hinahanap nila ay nakaharap niya ito sa Picture of Chindian Continent at mayroong kapareho ito na si Gu Xuanchen na disipolo ng Sect Master, pero raw kahit ganun ang bloodline pero nila ang kanilang basihan, hindi ang pagka-similarity. Nanggagalaiti naman na sinabi ni Sect Master Wu Chenlong na ang sisihin raw niya ay ang kanilang ina at ama dahil ito'y bias at selfish dahil pinamana nila ang Yin Yang Heavenly Book sa kanilang kapatid. Ang tinitukoy niyang kapatid ay ang ating bida. Hindi nila malaman na ang ating bida pala ang hinahanap nila dahil sa ininom ni Gu Xuanchen na pill na binigay ng Demon God kaya di nila madetect ang bloodline ng ating bida. Nasabi na lang nila ginamit raw nila ang pinagbabawal na teknik, ang bloodline technique na kayang mahanap ang kanilang kadugo, ngunit ngayon raw hindi na nila ito madetect gamit ang bloodline technique. Sabi niya na kapag raw hindi nila mahanap si Gu Xuanchen, nangangamba sila na hindi magtatagal na si Gu Xuanchen ang maging susunod na Holy King ng Sacred Domain dahil taglay ng ating bida ang Yin Yang Heavenly Book. Nagsalita naman si Sect Master na wag raw mag-alala ang kanyang mga kapatid dahil siya na raw ang bahala na mag-imbestiga ng totoong pagkatao ng kanyang disipolo na si Gu Xuanchen. Pahabol pa niya na wag raw magpabeya ang kanyang mga kapatid at bantayan raw nila ang lagusan ng Chindian Continent at Sacred Domain. Pagalit na sabi pa niya na wag magpadalos-dalos ang kanyang mga kapatid habang wala pa siyang utos sa kanila. At makinig raw sila sa kanya. At pinapaalis na niya sila. Nanggagagalaiti na lang siya dahil wala siyang magawa sa puwersahang inuutusan sila ng Sect Master ng Nine Heaven Sect.
Pero kapag raw mahanap niya si Gu Xuanchen ay sisiguraduhin niya na siya ang makakapalo nito. Nagsalita naman ang babae na bukas raw na magaganap ng Holy Martial Art Conference susungkitin niya ang championship. Sinabi rin ng kasama niyang babae na ganun din siya. Biglang may nagpasok sa kanila. At nakaramdam sila ng pagkahilo. Sabay ang pagtamba nila sa kanilang kinatatayuan. Matapos ang araw nagaganap na nga ang Holy Martial Art Conference at nandito na tayo sa arena. Nagsalita naman ang announcer na bawat sekta ay magpadala raw sila ng eight disciple para humarap sa competition. Ang labanan raw ng competition ay sa pagalingan sa martial art at sa alchemy pati na rin sa array. Ang mga kasali raw sa competition na ito ay ang Heavenly Sword Sect, Divine Fire Sect, Martial Light Alliance at Peerless Pavilion, Alchemy God Temple Array King Pavilion. Kasali naman ang sekta ng ating bida ang Nine Heaven Sect na pinangunahan ng kanilang sect master.